Yan, kailangan dito mabilisan guys, no? Pag nagpe-prepare sila ng ano. Kasi sa dami ng mga customer nila, kailangan lahat yan mabigyan. So, ganun kasisipag at kabibilis ang mga idol natin. Tignan nyo naman, pag naglagay ng cheese, talagang ano, no? Punong-puno. So, sampa kayo. Kanya-kanyang kuskus ng cheese dito. So, sa dami ng mga customer nila ma'am dito, sa kanila sir, no? Ah, kailangan yan guys mabigyan sila lahat. So, hanggang doon ng pila, pinipilahan talaga to. Diba? Idol, sipag natin ah. Ano ba yan? Tinapay. Ikaw taga-hiwa. O, siya taga-hiwa oh. Bilis. Wow, bilis oh. O, pagkatapos hiwain guys, dito ilalagay. Lalagyan ng ano, ano ba tawag dyan? Ah, lettuce. Lettuce, no? Lettuce ba? <laughs> Oh, pagkatapos lagay dito. So, pepeper na doon, patungo doon.
Ay, mga damol ni Gol.
Diba? Hindi na kayo lugi dito guys, isang piraso. Mabilis din yung mga nagpe-prepare natin. Dito, pag bumili ka, alawa hanggang pataas talaga. Pumila ka na rin lang guys, kailangan medyo damihan muna. May pagkain ka na, may pasalubong ka pa sa family mo. Shoutout sa'yo ah. So guys, dito lang yan sa bungad, sa Carriedo. Diba? fifty ang isa. So fifty daw po ma'am. So sa fifty, sulit na sulit na po yan. So kailangan pag pumila ka, dalawa above para hindi lugi sa pila dahil napakahaba ng pila oh. Bilis ni idol oh. Talaga naman oh. Oh, pag nag-prepare ng tinapay guys, yan oh. Lettuce guys oh. Yan, tapos yan. Tapos dito yung ano, yung finished product oh.
Pansakto lang sa baon.
Yan.
Pang isang buwan.
fifty pesos lang ang isa.
Pang isang buwan na baon yan.
Kailangan magsipag tayo, hindi pwedeng tatamad-tamad ngayon. Na? So marami kang stock tinapay. Marami, marami.
Katulad ng bata na to. Yung dapat tularan sa mga katulad ng bata na to.
Sipag, no?
Napakasipag.
Sipag.
Hindi magdadalawang isip yung mga magulang sa'yo mabaon na isang araw, isang daan, no?
Siyempre, hindi na siya asa sa magulang niya, pambaon, no?
Oo.
So, sa...
So, sariling sikap niya talaga magano siya, nagtatrabaho siya.
Ayan. Basta isure mo lang na mahihiwa mo yung tinapay, ah. Hindi yung ano. Yan. Oo, kailangan, ano, sure natin. So, idol, medyo Na-delay lang ng konti. Prepare lang natin tong mga ano na to, no? Bago lalagyan ng cheese. So, yan, no? Lalagyan ng cheese. Katulad no, no? May cheese na, oh. Diba? So, sa cheese, ang dami. Hindi tayo mauubusan.
Simula po kami, alas diyes.
Alas diyes. So, twelve.
Pero ang oras talaga namin, twelve.
So, hanggang gabi na po yan, no? Yun, no? So, pagkatapos dun sa lagay ng kawali, dito guys, para patuluin yung mantika. Shoutout sa idol natin si Joey Washington. Yan, nandito. Dito kami.
Thank you, sir. Thank you.
Oh, yan. Ito si Joey Washington.
Shoutout muna sa mga kababayan namin dyan. Good morning po sa inyo. Happy Sunday!
Yun.
Thank you very much.
Oh, idol natin guys ha, huwag niyo kalimutan, i-subscribe natin si Joey Washington.
Thank you, thank you.
Yun. Sagana sa cheese. Sulit. Sulit ang fifty mo rito, no? Talagang di, masarap talaga to. Kasi hindi naman to dadayuin eh.
Oh, siyempre. Oo, hindi dadayuan talaga kung hindi masarap.
Oh.
At saka ang aking ginaganda naman, sa sulit siya sa halagang sa fifty pesos.
Pesos, no? Ini-stock pa lang, no? Para pag prepare na, mabilis na lang i-distribute sa mga customer nila rito.
Nakapag-prepare na kagad.
Saan po kayo?
Santolan pa kami.
Saan po? Sant Santolan? Pasig? O, shoutout sa inyo, ma'am. Mura lang yan, mura lang. Ano? fifty pesos. Ilan po bibili natin? Pampasalubong? Pangkain? <laughs> Oh, ma'am, bili na kayo. Diba? fifty pesos lang, oh. Taga Santolan, Pasig, guys. Nandito, oh. Isa, dalawa, tatlo. Wow, tatlo. Thank you po, ma'am. Thank you po. Come again. So, dalawa. Shout out sa'yo. Tony Vlog, busog na ako dito. Makatingin. Shout out dyan, sir. Saan pa kayo galing yan?
Pasay pa.
Pasay City.
Pasay ano, Taguig.
Taguig, oh. Thank you po, sir. Salamat po. Saan po kayo?
Paranaque.
Parañaque City. Oh, si ma'am, si ma'am, taga saan?
Quezon po. Sariaya, Quezon.
Ayun, Sariaya, Quezon. Guys, dumayo. Galing ng Quezon, no? Ma'am, shout out sa inyo.
Okay lang yun.
<laughs> Okay lang yun, di ba? Makita ka naman. Si Sir din. Taga saan po kayo?
Laguna o Laguna.
Laguna City. Oh, dito din. Oh, shout out, sir, ha.
And guys, talagang pinipilahan talaga to. Dinudumog, no? Ng maraming kababayan natin. Oh, so dito mga idol. Mga idol, saan pa kayo galing yan?
Taga ano pa kami, boss? Bulacan. Taga Obando, Bulacan.
Bulacan.
Shoutout mga taga Bulacan, yan.
Oh, yun, shout out daw.
Ako sa Bicol.
Sir, Bicol.
Bicol.
Yes, taga Bicol, oh.
Shout out sa mga taga Bicol dyan.
Oh, shout out. Shout out sa mga taga Bicol. Eto ba, ito po. Oh, bigyan tayo sticker. Bigyan ko kayo sticker.
Oh, shout out ka rito, boss, oh. Subscribe mo rin ako sa vlog ko.
Tony Vlog. Anong pangalan, sir?
Ano? Pogs T V.
Pogs T V.
Opo.
Galing pa kami Bulacan, boss.
Oh.
eight hundred thousand subscribers.
Bulacan. So pumipila ka dyan dahil nagutom ka.
Yon, thank you, sir. Sa amin, sir. Tingnan ko po. Facebook po yon.
Facebook.
Facebook. Pogs T V. Oh, shout out, ha. Shout out yan. Shout out. Oh, yun, idol natin. Ni sticker. Bulacan. Grabe, no? Di bale, pag uwi, sir, no? Busog naman.
Oo, at least nakatikman natin yung pinipilahan talaga, no?
Oh, di ba? Oh, yun, oh.
At malalaman natin kung ano ba talaga lasa ng mga pinipilahan.
Oo, tama. Malalaman natin kung ano talaga lasa ng pinipilahan.
Yan.
<laughs> Oh, malalaman natin yan.
Mamaya natin mahusgan.
Yun.
Kaya kayo, kung di pa kayo nakapunta dito, puntahan nyo na to. Kita nyo, ang daming tao.
Oh. Oh, di ba? <laughs> Oh, yun, di ba? Idol natin, oh.
Para matikman mo na yung sarap ng pagkain dito sa mga tinapay, no?
Oo. Oh. Yan. Tik, tik.
Isipin mo, Bicol galing pa talaga sa ma'am, oh.
Oo, Bulacan pa din, oh. Grabe, no. Kay ma'am, galing Pangasinan. So, sino kasama niyo po?
Alaminos, Pangasinan.
Alaminos, Pang Pangasinan.
Aliminos, Pangasinan.
Home, home of Hundred Islands.
Oh, shout out mga from Batangas po. Ah, Batangas. Sa Alaminos, Pangasinan.
Alaminos, Pangasinan. Oh.
Sa may Hundred Islands po kami.
Oh, shout out po sa lahat ng mga
Saan po kayo?
Hundred Islands.
Hundred Island, guys. Hundred Island. No? Alam naman po natin ang Pangasinan ng Hundred Islands is dinadayo din. Pasyalan ng mga tao. Oh, yun. Shout out, mama. Thank you, thank you. Oh, grabe, oh.
Grabe talaga, guys. Napaka-solid, oh.
Kailangan mabilis, kailangan mabilis. Ma'am, saan pa kayo galing? Saan pa kayo galing yan?
Isabela po.
Ha?
Isabela.
Isabela! Wow, Isabela.
Oh, shout out mga taga Isabela dyan.
Ilocana. Shout out sa mga taga Isabela dyan, oh.
Shout out po sa inyo, ha. Oh, yan, shout out po.
<laughs> Shout out Isabela, huwag mo itago yung mukha mo, ma'am. Mamaya ipopost na natin to. Di ba, idol? Oo, oh, di ba?
Sir, maglalakbay kayo, sama ko si Tony Vlog.
<laughs> Thank you, ah.
Oh, taga Bulacan, sa Bulacan, oh.
Salamat.
Oh, shout out.
Oh, Bulacan.
Ingat. Eh, share mo ko sa mga paglalakbay nyo, ha.
Oh, panoorin nyo lang mamaya. Oh, salamat, salamat.
Okay.
Shout out, sir. Saan pa po kayo galing yan? Laguna City.
Laguna.
Oh.
Oh, yun, shout out from Laguna po mga guys.
Oh, taga Laguna, guys, ah. Oh, bibili. First time nyo pong titikman?
Oh, dinayo pa.
Dinayo pa. Oh, first time titikman, guys, ah. Shout out sa mga taga Laguna, guys, no. Oh, hindi dito rin sila.
Baka marami bibili natin, sir, ah. Pito. Wow! Guys, pito. Pasalubong yung iba. Yung iba kakainin mamaya. Ah. <laughs> Saan ganun lang naman talaga eh, para hindi tayo gutumin.
Pare.
Hindi, pito kanya.
Wala.
Pito. Mga apo, apo, sir. Apo.
Ito dami oh.
Ganun talaga mga lolo, no?
Si Sir oh. Shout out mo yan sir, sir oh.
Salamat, sir. Oh, da.
Shout out.
Oh, para sa apo daw ni sir, oh. Thank you, thank you, sir. Salamat. Ingat po kayo. Saan pa po kayo galing?
Valenzuela.
Valenzuela. Saan sa Valenzuela, ma'am?
Sa ano, Pacheco, Lawang Bato.
Pacheco, Lawang Bato. Taga Valenzuela din ako. Oh, shout out sa mga taga Valenzuela, ano, no?
Anong ulam?
Yun, no? Punta na kayo dito. Oh, oh shout out dyan, ha. Shout out sa inyo. Yan, bigyan natin sticker. Oh, shout out dyan, ha.
Kinuha ko yung style ko yun ah.
Ha?
Style ko yun.
Kaya nga, isama nyo kami sa paglalakbay nyo. <laughs> Nyo kami. Dalawa tayo doon. Yun yung idol natin. Thank you, ma'am. Thank you.
Shout out po sa inyo lahat. Yung nagugutom, lahat na nagugutom na dyan oh.
Oh, shout out sa mga dyan. <laughs> Kinagkakaguluhan na talaga to. Dudoy no dumog na, dinudumog. Oh, shout out, ma'am. Shout out. Mga estudyante pa kayo. No? Saan kayo nag-aaral?
Tutok talaga.
Ha? Siyempre. Kailangan natin interviewin yung mga ano natin dito. Saan pa kayo galing, ma'am?
Doña Josefa po.
Doña Josefa Lawang ba to? Ano yon?
Las Piñas po.
Las Piñas. Ay, Doña Josefa.
Oh, taga Las Piñas. Oh, shout out taga Las Piñas ha.
Wow. O, shout out sa taga Las Piñas do.
Shout out sa...
Oh, anong school kayo? Baka may shout out kayo sa school nyo, teacher mo.
Oh, teacher mo, magandang grades mo sa'yo.
Oo.
Shoutout po, Sir Mesa.
Yun, oh. <laughs> Oh, sana ma'am lumaki yung grades ko.
Sa mga kaklase po, kaklase, kaklase. Mga kaklase po.
Oh, sabi mo sa teacher mo, sabi mo ma'am.
Malaki na grades ko eh.
Hello, subscribe my YouTube channel.
Paglalakbay mo ha. Ma'am, sama mo kami paglalakbay ha.
Oh. Salamat, salamat ha. Oh, sir, thank you sa inyo ha. Salamat sa inyo, salamat.
Dito kay Kuya!
Sila ma'am. Saan pa kayo galing yan, sir?
Taguig.
Taguig City, oh. Oh, yan, galing ng Taguig, no?
Taga-Taguig. Shout out po sa mga taga-Taguig po ha.
Mga Tony Vlog, puro estudyante to.
Ha?
Oo, estudyante pa.
Okay.
Diba?
Oh, isama mo ko sa pag-aaral nyo ha.
Mga high school.
Sama sa mga ipapaalam ko.
<laughs> Oh, yun oh.
Priority kasi estudyante.
Oh, follow nyo kami, subscribe.
Subscribe mo kami ha.
Oh, yun oh.
Tony Vlog sa tao.
Oy.
Pacheco.
Oh, shout out yan. Subscribe nyo channel namin. Oh, support.
Nasaan ang post niyan? So, unahin ko to kasi viral to boss eh.
Unahin namin mamaya, sir. Unahin namin mamaya.
Maganda to, maganda.
Yan, Facebook ko, sir, saka YouTube channel ko.
Taga-Taguig no? Taga-Taguig po kayo?
Salamat sa support, ha. Ah, lagpasin mo na.
Shout out, shout out. Oh, shout out dyan, shout out.
Ay, ano, ulam?
Yun. So, yan. Khobuntin. Khobuntin Vlog, sa Kalan Khobuntin sa Facebook.
Thank you, Idol.
Yan, salamat, salamat.
Shoutout, boss.
Oh.
Boss, shoutout, Batang Malaya.
O yun, Batang Malaya ah. O yun.
Malaya.
Batang Malaya.
Batang Quiapo. Ayan, nasa Europe to, boss. Maraming salamat, sir.
Nasa yu- Oh, yun. Oh, guys ah. Dami nagsha-shoutout, no? Guys, ano, sa Facebook, Batang Malaya, guys, huwag nating kaligtaan, no? I-follow po natin ang Facebook niya, Batang Malaya. Quezon City. Saan sa Quezon City? Dito. Ha?
Ay, sa Manggahan.
Manggahan. So, shoutout sa inyo, mama. Oh. Shoutout sa taga Masbate.
Dito na, kapunta na kay ano, Neneng B.
Oh, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you.
Oh, shoutout po sa naman nagagutom dyan.
Sama niyo ako sa paglakbay ninyo.
Lakbay. Pag-uwi na siya Manggahan, ha, sama daw si Cobon.
Oh. Thank you, ma'am. <laughs> Joke lang.
Ganun lang yan, di ba?
Oo. Sir, thank you sa support. Yan.
Oh, meron ba kayo shoutout, ma'am?
Baka may shout out pa kayo.
Shoutout, oh. Shoutout sa kakapitbahay, Manggahan.
<laughs>